Si Hyper Joker ng uh, Cordillera Region. No, taga Cordillera ang layo nun. Ngayon naman, meron naman tayong namataan na nakabahag. Itatanong natin ngayon kung saan nga ba nanggaling si Kuya.
Ay, oo nga pala, no, nakabag si Kuya, oh.
Kuya, kahapon nandito ang Cordillera na nakabahag din na si Hyper Joker. Ano mo ba pangalan ninyo?
Ah, sa page po, Papsi T V. Kaibigan ko po si Hyper Joker.
Ah, okay. So, taga Cordillera rin kayo.
Opo, Ifugao.
So, bakit ho ninyo ginagawa ito?
Ah, gusto lang gusto ko lang pong i-promote yung ano namin, kultura,
I-promote.
Oo.
Correct.
kasi sa ngayon po, yung pagsusuot po ng bahag ay minsan pang ano lang po, pang fiesta, okasyon.
Tama, tama.
Pero sa amin kasi as vlogger,
Mm.
Oo.
pinapakita namin kung ano talaga yung kultura namin.
Tama yun. Pero maraming mga tao ang hindi, hindi matanggap at maraming pumupuna ng mga tao kagaya ninyo. Ano pa ang nararamdaman mo sa mga, sa mga basher na yan?
Actually po, kung may nag may nagbabasya sa amin po, syempre masakit sa amin kasi yung kapwa taga Ifugao mismo yung talagang
Oo.
Yung, ah,
ano, yung nambabasa sa amin.
Oo.
Pero sa amin pa rin, parang baliwala na, baliwala po, ipagpatuloy lang po ang pagsusuot ng uh, ganitong ano, attire kasi nagpo-promote kami po ng aming kultura.
Oo. Okay. Ang pinakalayunin ninyo ay promote ang inyong kultura na Cordillera.
Opo.
Ngayon napapanood kayo sa iba't ibang parte ng buong bansa. So hindi lang taga Cordillera ang pumupuna sa inyo. Marami na. So ano ang maipapayo mo sa mga taong iyon?
So yun guys, sa mga pumupuna po sa amin, mga negative thoughts po or comments, ah, uh, suportahan niyo po kami. Kasi ang ginagawa po namin ay hindi para sa amin, para sa uh,
Tama.
kultura.
kultura buong buong ano po, buong probinsya or buong Cordillera or buong bansa po, para sa sa atin lahat po.
Tama, tama.
Tama yun. Tulungan po natin si Kuya, no? I-promote natin. Pero bago ang lahat, magpakilala ka sa lahat ng ating mga vloggers dahil tayo ay
May, may sayaw ka, Kuya, example.
Oh, meron po.
napapanood.
Oh, may sayaw si Kuya, may sayaw.
Kuya, Sample, oo.
Sample, sample. Oh, tabi, tabi, tabi.
Sasayaw ka.
Usog kayo dyan.
Now na!
Now na, now, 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 now. Go, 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 go. Sasayaw si Kuya.
Panoorin natin live na live, mga kababayan!
Okay na ba yung luwa?
Ayan. Papsis T V! Live na live! Now na!
Now na! Sample! Ayan, oh.
Ayan, dapat may tugtog, ha?
Ikaw din, siyempre.
Ikaw din, sali ka.
Oo, para masaya.
Meron pa lang tugtog.
Yan, oh. Wala bang patugtog dyan?
Kuya, patugtugin mo.
Patugtugin ko ba?
May tugtog ba?
Eh, ikaw kumanta.
<laughs> Wala, walang ano, okay.
Ah.
Wala tayong
Wala kang sound.
Ah.
speaker pero sabi,
Ah, sandali.
Bato, sige. Ah. Hindi ba, hindi, hindi ba kami makapiright dyan pag may tumugtog na?
Hindi tayo ng ano, ha?
ay hindi po.
Ayan, sige, hindi na.
Ano yun, pang ethnic? Ethnic lang na tunog.
Oo, itnik yung tok, tong, tong.
So ayan guys, ah, galing pa ng ah, mm, saan siya galing?
May tatanong tayo, no? Kuya, ilang taon mo nang ginagawa ito?
Saan siya galing?
Ah, is- isang taon pa lang po.
Isang taon pa lang.
Saan galing si Kuya?
Ah, saan ka nanggaling? Galing ka rin ng Cordillera?
Opo, Cordillera,
Cordillera.
So galing pa po ng Cordillera si Kuya ay pumunta po dito at para mag-ipakilala ang traditional na tribe ng Pilipinas.
ah, sa Ifugao po mismo. Probinsya ng Ifugao. Ah, malapit po ako sa ano, Banawe Rice Terraces.
Banawe Rice Terraces, galing pa si Kuya doon.
Opo, opo.
Talagang pinromote niya rito ang ating tribe na talagang binubuhay niya ang tribe dito sa buong Pilipinas.
Tama. So, mga kababayan, eto na ang pinakahinihintay ninyo.
Ngayon ay ipapakita niya sa atin ang kanyang talent guys. Panoorin natin.
Pwede na ba? Kanina ba?
Speaker daw.
Medyo mahina. Okay na yan. Ah, wala Para sa atin marinig mo.
I-request mo, kaya mo yan. I-request mo yung is- para speaker.
Wala tayong tugtog eh.
Dito may mga speaker sila dun. Kahit dito meron din sila eh.
Pero okay na yan. Para makita lang natin mapanood. Okay. Live na live mula rito kay Diwata from Cordillera.
Nasa kabilang branch po, nag-focus pa dun.
Ha, ayan na po mga kaibigan, Paksi T V!
Yan.
Now na!
Now na. So ayan guys, ay pinupromote niya ang ating ethnic o ang traditional na sayaw sa buong Pilipinas. Ito ay ang uh, katutubong sayaw na talagang pinuntahan niya pa rito si Diwata para i-promote ang sayaw na traditional na sayaw dito guys. Talagang uh, ito ang isang sa mga way upang makilala ang ating sayaw na unti-unti na nakakalimutan. So, super proud, proud na proud kami sa iyo kuya, lahat ng mga nanonood. At pati si Diwata magiging proud sa iyo.
Gamitin natin sa ano, sa
Ayan ang dapat nating uh, ayan ang dapat nating tinutut.
gamitin natin sa
Mabuhay ang mga Cordillera.
mga kababayan.